Oras mga igan, alas 6:18, halos 7 milyong Pilipino underemployed o yung mga gusto mag-sideline para madagdagan ang kita. Bilang tugon dito, pinaplantsa po ng DOLE ng mahigit 100 job fair ngayong taon. Narito ang report ni Victoria Tulad.
Mula alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, naglilinis ng kalsada si Ana Marie Enquillo na side sweeper ng MMDA. Bago umuwi, nagtitinda pa siya ng embutido sa palengke. Pagsapit naman ng gabi, gumagawa siya ng peanut butter. Bagaman tatlo na ang kabuhayan ni Ana Marie, mahigit 700 pesos lang ang kita niya sa araw-araw. Kulang na kulang para sa walong pinag-aaral niya.
Doon namin kinukuha yung pambaon, pamasahe, pagkain. Kaya hirap po sa araw-araw.
Isa si Ana Marie sa 6.8 milyong Pilipinong underemployed na tinukoy ng Department of Labor and Employment o DOLE sa kanilang pag-aaral na inilabas noong Oktubre 2013. Ito yung mga nagnanais na madagdagan pa ang kanilang working hours dahil mababa o hindi sapat ang kanilang kinikita para tustusan ang kanilang mga pangangailangan. Sa kabila nito, sabi ng DOLE, mas kumonti ang bilang ng underemployed noong 2013 kumpara noong 2012 kung kailan nakapagtala ng 7.1 million na underemployed. Nasa 2.6 million naman ang bilang ng walang trabaho noong October 2013, mas mababa kaysa sa 2.7 million noong 2012. Isa sa mga solusyon ng DOLE sa underemployment at unemployment ang job fairs. Sa isang press statement, sinabi ni Labor Secretary Rosalinda Baldoz na mahigit 100 job fairs ang gagawin ngayong taon sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda. Magbibigay rin ang ahensya ng Skills Development Training. Pero ayon sa grupong Buklurang Manggagawang Pilipino, ang dapat na isulong ay regularisasyon sa trabaho dahil may kasama itong mga benepisyo. Kailangan din daw taasan sa 1,000 piso ang minimum wage o ang dapat kitain sa araw-araw dahil sa patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin.
Ang problema kasi ang baba ng poverty threshold nila, 32 pesos. Ang bilang ng mga manggagawa na may mga trabahong natutulog ng hindi naghahapunan ay napakarami.
Para sa Unang Balita, Victoria Tulad, reporting.